Guys, mag-ingat kayo sa mga face tissue na magagaspang gaya nito. May nabili kasi ako nung nakaraan na face tissue, napakagaspang. Tapos nung pinunas ko sa mukha ko, parang nagkaroon siya ng scratch na mula siya. Ayan, mag-iingat kayo guys. Kung bibili kayo ng mga face tissue, siguraduhin ninyo yung mga malalambot na klase. Ayan, kagaya nito. Ayan, napakalambot. Tapos kapag pinunas natin sa mukha, ang bilis niya makatuyo. Oh. Oh. Hindi mo siya kailangan i-scrub-scrub mo sa mukha mo para matuyo yung mukha mo. Ito kahit hindi, itap mo lang siya. Masisipsip niya na yung tubig sa mukha ninyo. Mura lang to guys. Tapos 1,048 sheets na siya guys. Ayan, 1,048 sheets na siya. Ayan, nabubulol pa tayo. Basta sheets. Ayan, 1,048 sheets na siya. Sige. Tapos pag bumili nga pala kayo ng isang piraso, set na yan, anim na pack na darating sa inyo. Ayan o, 1, 2, 3, 4, 5, 6, anim na pack na yan. Ang isang pack nito guys, 1,048 sheets. O, di ba sobrang dami, tapos sobrang napakasulit din ito. Huwag na kayong gumamit ng mga face tissue na magagaspang kung ayaw ninyo masugatan yung mga mukha ninyo. Okay? I-try nyo to guys. Ilalagay ko sa yellow basket yan. I-try nyo na rin tong Royo Panda tissue natin. Sobrang napakaganda nito.